Nakatry na ba kayong magpaksiw na gamit itong ating sukaan? Yan oh. Magpaksiw tayo ng ano, anong isda ito? Yan oh. Ito oh, sagol yan. Merong usail, merong ulang at saka merong palo or pawpaw. Yan oh, napakaanghang nito. Yan oh. Dito tayo ngayon sa bukid. Yan oh. Mm, yan oh, papaksiw lang na to. Yan, luto na. Yan oh, napakasarap yan oh. Paksiw uh, biya, biya pala. Yan oh.
Usahin natin mga kalumad.
Yan oh. Ang taba-taba ng biya oh. Merong bihod-bihod oh, nagpupula-pula. Oh, nagyilo-yilo. What's up mga kalumad? Update na natin mga kalumad. Kumusta na ba kayo lahat dyan? Uh, update natin dito mga kalumad sa ating uh, kopra. Yan oh, nagtatapa tayo dito. Yan oh. Santang nagtatapa tayo, yan uh, magluluto tayo ng isdang biya. Biya pa yung tawag dito sa Tagalog or usail ang tawag dito sa amin. Iwan ko lang kung anong tawag niyo sa isdang to. Uh, pati na yung ulang. Gagamitan natin yan ang gagamit natin yung suka na sa ating sukaan. Yan oh. Yan ang ating gagamitin natin na sa pampaksiw. Yan oh. Dahil wala tayo naka, hindi tayo nakapagdala ng ng lamas dahil uh, wala tayong pambili. Ito lang muna yung ating sukaan gagamitan natin. Yan, merong buwan-buwan, isang buwan buwan-buwan na isda yung tawag sa amin. Lalagyan natin ng asin. Yan oh. Konting asin lang. Yan oh. Simple. Hindi na tayo yan, konting bitsin. Hindi na tayo mag-ano mga kalumad dahil uh, yung ating sukaan meron naman uh, mga lamas yan. Ito na, itatakang na natin sa ating uh, takangangan. Yan oh. Na pagkagapuhay sinatakanan. Yan oh. Mm, yan, mm, yan. Ablihan natin. Yan oh. Luto-luto din yung kanato ko ano. Urabang oh, pula-pula at yung kanato usail or biya at saka yung kanato pau-pau or palo. Yan oh. Napakasarap yan oh. Yan muna ating uh, ipopod trip ngayon. Pagkatapos ay luto na, yan, nag-aandam na ako dito ng ating sasahan din. Yan oh, na maraming katumbaw. Na yan, yan, andam natin ng sa yan. Pagkatapos ay nabrihan ko na at eh, pinatong ko na sa ating lamisa dahil uh, nagugusla na talaga ako, nagugutom. Kita nyo mga kalumad yung ating biya, napakataba-taba talaga, nagilo-yilo, yo, parang merong bihod at saka merong makapobre, makalumad.
Usahin natin mga kalumad.
<clears throat> Kain mga kalumad, mga kapobreng kalumad, kain. Kaan, kaan. Mm. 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 Mm.
Taba, mga kalumad, bihod. Hmm.